Sana okay to. Sana walang damage. Maganda yung pagka-pack. Maganda yung pagkaano ngayon, no? Kasi makapal yung kanyang karton. Tanggalin lang natin yung stapler. Sealed na sealed. Ingat tayo sa ano, bala ng stapler kaya nakakasugat. Nakakatusok. Ang ganda pagka ano, oh. Secure na secure yung ano niya. Oh. Ayan. Ayan. Ito yung kanyang oh, accessories. Ayan. Kapal ng karton niya. Ayan. Ayan. At walang U P. Ayan, meron lang siya ditong konting gasgas pero hindi, walang U P. Pero okay na siya. Ayan na, ayan na siya. Oh. Ayan. Ayan na siya. Ayan. May dumaan na na. Ayan na. Para hindi na magkukurtina. Ito na lang. Ayan guys. Ang ganda oh. Oh, ikakabit natin to. Ang ganda oh. Ayan guys, dito natin to i-kakabit. Diyan natin ikabit. Palitan na natin tong kurtina. Ayan yung kurtina namin. Manipis lang eh. Tumatagos yung silaw ng araw. Kaya atin tong palitan ngayon. Kasi dumating yung order namin ng blinds. Ayan guys, start na tayo magkabit. Ayan, alis na natin yung kurtina. Mabuti na lang talaga may sarili tayong gamit na screen.
Ayan. May sarili tayo, hindi na tayo, hindi na natin kailangan manghiram. Ayan, dito natin ito ilagay. Para hindi na masilaw. Tapos ito lang ang kuhaan ko ng sukat. Tulad dun sa ginawa ko dun sa isa. Hmm. Hindi lang natin masyadong idulo. Dito lang yan banda. Marking lang tayo para alam natin kung saan tayo magbutas. Tapos ilagay natin to. Ayan, tox. Tapos kabila tayo magbutas. Ayan, magpalit lang tayo nito. Sa barina pa rin. Barina lang ang gamitin natin sa pag tornilyo para mapabilis. Ito lang gamitin natin. Magpalit lang tayo ng blade sa barina para mapabilis. Ayan, ito na. Kabit na natin to. Kabit na natin. Ayan na guys. Ayan na. Natapos na natin. Ayan. Ayan, mabilis lang naman siya ikabit.